Basic lang ano? Basic lang, no?
Basic lang, sir.
Ano yan? Ano yan? Oh my God. Ikaw nag-wiring niya, hindi naman ako. Tama ba? Ayos naman.
Tama, sir.
Check mo ah. Check mo mabuti yung diagram mo.
OM.
Okay. 2L yung negative. Or 0 volt.
Negative 0 volt.
Yan, 0 volt.
Tapos yung 1.5.
1.5. Papunta ng push button 1. Ayan. Then, 1.6.
RS.
RS yung sensor 1. Ayan. Then, RS 2, 1.7.
RS2.
Then, 2.0.
2.0.
Input 2.0 papuntang push button, yung continuous cycle.
Yes, sir.
Ayan. Okay.
Tapos 2.1.
2.1.
Stop, sir. Stop.
Oh, stop. Okay. Then, Output.
Output. 3L. Punta sa
So, mayroon ka pang kulang na wiring doon sa continuous cycle mo. Kulang ka ng contact. Positive.
Ay.
Yun yung kulang mo. Positive. So, hindi. Doon sa continuous cycle mo, wala kang, ayan. 24 volts yan.
Dito na, sir.
Ayan.
Kasi nakakonect na yan.
So, tapos na. Yung output mo na lang.
Oh, yung 3L sa 24 volts positive.
3L positive. Ayan, punta doon. Sige na. Yan, napunta ng 2.1 ay 1.1, napunta ng solenoid 1.
Negative.
Solenoid 1. So, siya negative. Positive yun.
Sa negative.
Okay. Sige.
1.2 sa R. Solenoid.
Solenoid.
Negative.
Positive yan. Positive yan. Pag nanggaling diyan sa nasa output, so yung positive, so pupunta ron sa solenoid. Then yung isang linya papunta ng negative.
Negative.
Yung yellow nilagay mo. So yun. Okay.
Negative.
Sige. Paganahin mo na. Buhayin mo na yung hangin. Buksan mo na yung hangin.
PLC. Naka-program naman na yan.
So, naka
Hangin, buksan mo. Okay. Yung kwan, yung main valve ng hangin. Ayan. Yan, buksan mo yan. Then, power on muna. Single cycle. Single cycle. So, yan.
Tapos continuous.
Continuous cycle. Okay. So, off.
Stop.
Stop. So, ayan. Basic. Ano? Ang dali, no?
Basic, sir.